Sana magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin or sa Facebook. Hi! Welcome to Quick Details with Architect Ed. No? Sa segment na ito, ipapakita ko sa inyo ang ilang mga solusyon sa mga building construction uh, issues or problems na karaniwan na pinag-iisipan natin gamit ang whiteboard at itong aking marker. So, pag-usapan natin ngayon, napapanahon dahil nga may bagyo, no? Yung bagyong Uwan. Ano ang magandang design ng mga bubong? No? Itong design na ito ng bubong, nakita ko ito sa Batanes, no? Kasi alam naman natin, ang Batanes, no? Champion yan, no? Pagdating sa bagyo. Kasi palagi silang dinadaanan ng bagyo, no? At yung kanilang mga bagyo, matubig, maraming tubig at malakas ang hangin, no? So itong ikukwento ko sa inyo sa pamagitan ng isang sketch, no? Ay may feature yung kanilang bubong na tinatawag na parapet, parapet and plus gutter. Sa, sa kaso nila ay concrete gutter. So paano nila ginawa, no? Ito yung isang hotel na tinuluyan namin when we were in Batanes last month, no? Dahil tayo mga architect, no? Iniisip natin kapag ka nagpunta tayo sa isang lugar, no? Iniisip natin paano kaya nila binuo to. So nagpaalam ako doon sa maintenance guy, no? Nung naglalakad-lakad ako doon sa hallway. Tapos sabi ko, pwedeng umakyat sa bubong? <laughs> Kasi nga, naiisip ko, paano kaya nila binuo yung bubong nila? Kasi nga, Batanes yun, no? So, pinayagan naman ako. At ito yung nakita kong ginawa nilang technique. Okay, so, drawing natin, no? Let's say, ito yung kanilang bubong. Plan view muna tayo, top view. Ang kanilang bubong ay Cuatro Aguas, no? Kapag sinabing Cuatro Aguas or hip roof, no? Meron siyang apat na directions, no? Kung saan pupunta yung tubig. Tapos sa paligid niyan, meron silang concrete gutter.
Malapad yung concrete gutter nila, no? Parang nasa mga one meter. And sa palibot ng kanilang concrete gutter ay may parapet wall. Okay. I-drawing natin siya sa section. Ibig sabihin, parang hatiin natin siya. At ang view natin ay nandito. Paano nila binuo yan? So, ito yung kanilang Cuatro Aguas. Ito yung, let's say, ito yung yero. So, ang yero nila ay rib type, no, na pre-painted na yero, steel. Steel or uh, galvanized iron. Next, ito yung kanilang gutter, no? Concrete gutter. No? Doon pa lang sa nakita ko, inimagine ko na kung paano yung detail. No? So, maaaring truss type siya, no? Trusses. Niisip ko lang naman, no? Ba- baka ganyan, no? Yung itsura ng kanilang framing, no? Then, nandiyan yung kanilang purlins, no? Okay. Tapos, itong kanilang yero, halos nakadikit na doon sa surface ng concrete gutter. Siyempre, nakaslope. Gradually, nakaslope siya. So, ito yung kanilang concrete gutter. Then, ito na yung kanilang parapet wall. Yan. So, itong parapet wall, ano ang maganda dyan, no? Kapag yung hangin ay pahampas doon sa mukha ng kanilang roof, no? Okay, lagay natin, lagyan natin ito ng wall. Kapag ang hangin ay pahampas doon sa roof nila at ito ay wild na hangin, no? Ang tendency, didiretso sana yan doon sa yero, tapos bu, huhubaran niya yung bubong, no? Pero dahil sa parapet, nabablock niya yung malakas na hangin, yung galit na galit na hangin, no? So, maganda na meron silang parapet wall. Maganda rin na itong kanilang gutter ay malapad, no? At one meter. So, ito, I'm sure may waterproofing yan. Tapos, nandito yung mga downspout nila. Naka, Ganyan. Tapos meron lang sila rito. Siguro, meron silang nilagay na cover. Then, ito, kapag ka yung tao ay aakyat sa bubong, meron ditong, may access sila dyan na ano eh, spiral staircase beyond dito sa ano na to. Tapos meron lang siyang daanan. Ha? So, madali nilang mamimaintain yung bubong dahil nga palagi silang hinahampas ng malakas na mga bagyo. So, I assume every year, mini-maintain nila itong kanilang roofing. Pinapahiran nila ng roof uh, paint, no? Kasi nakita ko sariwa pa yung ano, no? Yung paint sa bubong. So, tingin ko every year pinipinturahan nila yon. Pagkatapos ito, every year maaaring nilalagyan nila ng coating, ng waterproofing, no? Para hindi mag-leak. So, very wise na ginawa itong uh, assembly na ito, itong construction na ito ng bubong doon sa hotel na yon sa Batanes. Okay, so yan ang ating quick detail with Architect Ed. Salamat!